Magandang araw mga kaalam. So ngayong araw nga mga kaalam ay binisita tayo ni Senator Robin Padilla o Abdul Aziz Robin Padilla dito sa Baseco Port Area, Manila, at para mamigay ng mga ayuda, tulong pinansyal, pera at bigas sa mga nasalanta ng bagyo dito sa Baseco Port Area, Manila.
Wow.
So dito nga ay tuwang-tuwa ang mga tao dito sapagkat sino nga ba naman ang hindi matutuwa sa may libreng bigas ka na, may ulam ka pa at may five hundred ka pa.
Wow.
At syempre sa mga ganitong okasyon o pangyayari ay hindi mawawala dyan ang ating mga kapulisan para protektahan at siguraduhin at panatilihin ang kaayusan sa pagbisita sa atin ng ating mahal na senador. At nandyan din at the same time ang aming mahal na chairwoman na si Chairwoman Diana Espinosa. At nandito rin ang representative ng Muslim Affairs na walang iba kundi si Ma'am Shay Sakalura. Nandyan din ang ating mga volunteers, ang ating mga tanod at ang ating mga naggagandahang volunteers na nagbabalot. At syempre hindi mawawala dyan ang Darna ng Baseco, the Queen of Manila Royal House, none other than Madam Bay Sharifa Mastura. At syempre nandito rin ang pinakapoging imam sa lahat ng imam dito sa Baseco, Sheikh Salahuddin Abdul Manan. Although karamihan sa mga nakatanggap ng ayuda, yung pabigas, yung five hundred at meron pang ulam ay karamihan mga Muslim. So meron pa din naman na mga kababayan ng mga Kristiyano na nakatanggap din ng ayuda mula sa butihing senator natin katulad nitong si Lola. Si Lola ang patunay na hindi lahat ng nakatanggap dito ay pawang mga kamusliman lamang. Eto si Lola na nakatanggap din ng pabigas, pangulam at meron pang financial. Bagkus tinanong pa ito ni Sir Robin Padilla, tignan nyo, tinanong, tinanong niya si Lola kung nakatanggap ba siya ng pera. So ayan, nakita ko dito sa video habang ine-edit ko, bumunot siya ng another na pera para ipaabot kay Lola.
Wow.
So nung nang hindi na niya maabot si Lola, hindi na niya makita, ay tinawag niya yung staff niya. Ayan, binulungan niya, sabi niya, eh, ano mo doon, ibigay mo doon sa nanay kay nanay. So ayun, tinakbo nga ng staff niya. Ganun ka humble si Senator Robin Padilla. Ganun kabait si Senator Robin Padilla. Walang Muslim, walang Christian. Basta nandito ka, makakatanggap, makakatanggap ka ng ayuda. So pagkatapos nito, nung mamigay si Senator Robin Padilla sa mga kamusliman dito at maging sa mga kababayan ng mga Kristiyano, sumunod na naman ang kanyang asawa. Talaga naman talaga. Ito ang mas matindi dahil alam niyo ba kung magkano yung binigay ni Ma'am Mariel? Ay nako naman talaga, napakalaki sapagkat dalawang libo nga lang naman ang kanyang ipinamigay sa mga nasalanta o sa mga P W D at sa mga seniors natin. So hindi naman lingid sa kaalaman natin kung bakit walang hijab si Ma'am Mariel sapagkat hindi naman talaga siya nagpa-convert sa bilang pagiging isang Muslim. So ganun pa man, dalangin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na nawa ay bigyan siya ng patnubay at gabay ng Allah na masilayan niya ang kagandahan ng pagsusuot ng hijab. Allahumma amin. Bagkus nung nagsuot siya ng hijab ay napakaganda po talaga ni Ma'am Mariel.
Assalamualaikum sa inyo lahat.
Ako po si Mariel, asawa po ako ni Brother Robin Padilla. Kahapon po nagpunta po dito yung asawa ko, si Robin, nagpunta po siya dito kahapon. Gusto niya sanang bumalik. Kaya lang po nasa Cavite siya ngayon, kaya sabi ko ako naman po ang pupunta dito at kakamustahin ko ang mga taga-Tondo. Kamusta naman po kayo?
So pagkatapos nito ay namigay na dito si Ma'am Mariel ng paayuda niya sa mga taong nakapila dito. So kabilang tayo sa nakatanggap. So maraming maraming salamat po sa kay Sir Senator Robin Padilla at sa kanyang buting asawa. So nandito rin yung mga kapatiran natin, Anak Tausog at ang ating mga Coast Guard. Andito rin si Dato Mac Mastura na head ng pinaka-head dito sa N C R ng S P A G. So isa to sa mga magandang katangian ng isang leader na kapag nababalitaan niya na dumaranas ng mga pagsubok o may mga kahirapan ang kanyang mga nasasakupan, ay agad nagpaparamdam ang leader na ito. So katulad ng ginawa ng ating butihing senador, none other than Robin uh, Padilla, Sir Senator Robin Padilla, na nung mabalitaan niya na nasalanta ng bagyo ang mga tao dito sa Baseco Port Area, Manila, ay nagpaabot ito ng bigas at mga pangulam at syempre tulong pinansyal. At hindi pa dyan nagtatapos dahil sumunod pa dito ang kanyang buting asawa na si Ma'am Mariel Madrigal at nagpaabot naman ng dalawang libo sa mga tao dito. So nawa, dalangin namin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na si Ma'am Mariel ay gabayan na ng Allah Subhanahu wa Ta'ala tungo sa Islam, at si Sir Robin Padilla naman ay biyayaan pa ng malusog na pangangatawan at pisikal na pangangatawan. So nawa ay nasa mabuti tayong kalagayan. Shukran. Assalamualaikum.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.